Unsay rason? Unsay rason nganong dili mo kadumdum?
Wa mo ko naghuna-huna.
Kay dili importante.
Dili sa ingon nga dili importante. Wa ko nag una-una nga mga birthday.
Dili.
Wa ko naghuna-huna. Ah, di ba kay ko kadumdum sa akong birthday?
Ah, grabe na pud na pagkatawa na.
Ah, wa mo ko nakadumdum, makadumdum ko. Kana nang karon ipirtin din ako karon amo amora.
Ako ra may sigig pang kuan sa imong birthday. Maguna-una og greet unya ikaw murag mag-greet ka kanang hapit na alas alauna murag pa sa sunod na adlaw <laughs> mo greet. Kay, kay nakadumdum na ka kay wa ka gitinggan. Mao no.
Ako pagkisa na ko.
<laughs>
Kiss dayon.
Ay na, ay na ta, ay na ta ng mga palusot, ay na.
Ano dayon?
<laughs> May ka magpalusot ta.
Nood-nood man dayon di ma great og birthday ay.
Bisan po no, birthday na gani. Muna lang kay ang mga anniversary, mga mansari, wa na lang gidumdum na gi gilubong na lang na sa sa, da, sa natad o di. Ang birthday na lang gani pa madumduman. Ah. Comment mo guys unsay maibuhaton na <laughs> para madumduman. Ingana po rin yung bana guys. Dili pod kadumdum sa inyong mansari. Or mag-wild mo guys kay di wa nadumduman inyong mansari.
Di mo ko mag unahon na.
Unsay may buhaton para madumduman ang mansari og anniversary guys? Comment mo ba unsa unsay may buhaton ana. <laughs>